So ngayon guys, puntahan natin yung labas, mag-update tayo sa ating extra income, which is yung patok na negosyo na pwede mong isabay sa inyong sari-sari store. So matagal na itong mga kasari, no? At syempre na-update ko na sa inyo noon at matagal-tagal din hindi ako nakapag-update sa inyo. So kaya ngayon ay ibabahagi ko sa inyo bago mag-end yung taon na ito. So keep on watching at ipapakita ko sa inyo yung aming iba pang pinagkakakitaan or extra income mga kasari. So keep on watching and punta tayo sa labas.
Magandang araw sa ating lahat mga kasari. Kumusta kayong lahat dyan? Kumusta yung mga sari-sari store? Kumusta yung mga bintahan? Kumusta ang inyong pagninegosyo mga kasari? So bago ang lahat, nais ko muna kayong batiin ng magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon. Kung anong oras man ito mapapanood ay magandang araw sa ating lahat. So mega love shoutout sa aking mga new subscribers, sa aking mga organic viewers, sa aking mga silent viewers, sa aking mga members dito sa aking channel. So maraming salamat at patuloy nyo akong sinusuportahan. Patuloy kayong nandyan sa aking membership mga kasari. So kahit hindi ikaw ay kasari at napapanood mo yung aking video ay napakalaking bagay para sa akin dahil ikaw ay isa sa nakatulong sa aking mga video. So bago ang lahat, kung ikaw ay bago sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, sana huwag mo kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking channel, Jennybet Mix TV, ang titirong vlogger-vlogera ng Mandaue City. So for today's video mga kasari, kung nakikita nyo yung ating ayan, so ito ay aking ibabahagi sa inyo bago pa mag-end yung buwan ng December mga kasari, no? So ibabahagi ko sa inyo na ito nga yung aming iba pang pinagkakakitaan or other source of income na pwede mo rin gagawin sa inyong mga negosyo mga kasari. Pwede mong isabay sa inyong pagsasari-sari store kung ano man yung ibang mga pinagkaabalahan nyo dyan at sa palagay nyo maraming mga bata, kahit hindi mga bata ay bibili dyan mga kasari. At kung tingin mo naman ay papatok, so why not? Subukan mo mga kasari, wala namang mawawala kung susubukan mo mga kasari, no? So kaya binabahagi ko sa inyo yung ating iba pang pinagkakakitaan mga kasari, para sa mga baguhan dyan, sa mga bagong nagbubukas ng mga sari-sari store, sa mga matagal na rin na nagsasari-sari store at gusto pa na magkaroon ng iba pang pagkakakitaan. So ito ay binabahagi ko sa inyo mga kasari. So kagaya na lang ng ating mga fishball, tempura, french fries, mga ham, mga hotdog, so marami pang iba. So, marami pang ibang mga kasari na pwede mong idagdag sa bukod sa inyong pagsasari-sari store. So kagaya dito mga kasari, kung nakikita nyo, at kaya ako binabahagi sa inyo mga kasari kasi alam ko dahil dito sa amin mga kasari ay talagang hindi lang extra income, talagang kinarir na namin at hanggang ngayon patuloy pa rin tayo nagtitinda ng mga ganitong paninda.
So may pakaway-kaway pa tayo dyan mga kasari, no? So at hindi na ako magtatagal pa at ipapakita ko sa inyo kung ano yung ating tinutukoy dito mga kasari. So bukod sa ating mga tinitindang fishball, tempura, french fries, hot dogs at kung ano pa, so meron pang iba mga kasari. Kaya samahan nyo ako, pupunta tayo sa labas at ipapakita ko sa inyo kung ano pa yung ibang paninda natin na patok na patok sa ating mga customers.
At nandito na nga tayo sa labas mga kasari. Ayan, so may bulili tayong customers dyan. So magandang umaga sa ating customers. So umagang umaga mga kasari ay meron na tayong customers. So ito na nga yung ating iba pang pinagkakakitaan bukod sa ating french fries, fishball, tempura, mga ham, mga hotdogs, ano pa yung mga nakikita nyo doon. So meron tayo ditong chicken feet, crispy chicken feet, botchi, quick quick, at meron pang iba. Ayan, so may fried egg tayo mga kasari, no? At lumpia, chorizo, at saka chicken, fried chicken mga kasari at ngohiong. So mga hotdogs, ham. So ayan yung ating iba pang paninda dito sa labas mga kasari. Kaya binabahagi ko sa inyo ito kasi alam ko papatok talaga ito kung isabay nyo sa inyong pagsasari-sari store mga kasari, kung kaya din naman, di ba, why not? At dito naman yung ating mga pangmalakasang sausawan mga kasari. So may suka tayo dyan na maanghang. At meron din tayong sweet and spicy. At meron din tayong sweet lang mga kasari. At syempre meron tayong siomai, sauce ng siomai mga kasari, no? Kasi meron nga tayong tinitindang siomai. So ayan, nahirapan akong magbukas mga kasari. Kaya sa mga gusto magkaroon ng iba pang pagkakakitaan or extra income na talagang papatok sa inyong area, so ito na mga kasari, pwede nyong subukan. Wala namang mawawala kung susubukan mo mga kasari, lalong lalo na kung ikaw ay gustong magkakaroon ng iba pang pagkakakitaan. So ito na mga kasari, at shout out sa nakikita nyo dyan. <laughs>
Yun lang, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, thank you for watching. More sales and God bless us all. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking channel, Jennybet Mix TV, ang tindirong vlogger-vloggeran ng Mandaue City.